Hello guys, good morning. Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. Ayan. Nandito na tayo guys sa trabaho pero meron pa tayong konting oras. So, konting minuto pala, hindi oras. So, makikipagkwentuhan muna ako sa inyo kasi namimiss ko kayo talaga. Shout out nga pala sa inyong lahat. Shout out, shout out kay Ate Milit Vlogs, ang Kasambahay PH, at kay anak, nakalimutan ko tuloy. Shout out sa iyo. <laughs> Request ko lang, medyo habaan mo ng konti yung video mo para madali kang makakuha ng 400 ay 404,000 ano watch hour. Oo, kasi maiiksi yung mga video mo eh. So kailangan habaan mo ng konti yung inyong mga video para madali kang makakuha ng watch hour para ma-monetize ka na. So anyway, shout out po sa inyong lahat at ako ay magpapasalamat muna sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ang pagkukwentuhan po natin ngayon ay konting konting kwentuhan lang. Meron kasi akong napapanood dito sa TikTok na medyo nagba-viral talaga siya. Palagi siyang nagba-viral dahil nga sa yung bang palagi siyang pag nagla-live siya, puro pera yung kanyang hinihingi sa mga afam. Ngayon nung isang araw ay napanood ko siya at siya ay umiiyak. Kung naliligaw kayo sa TikTok, kung napapanood niyo yung si Angie, yun. Si Angie pala ay nung isang araw ay umiyak dahil sa na kung hindi na raw siya makakapag-TikTok at makakapag-live, ibig sabihin daw noon ay nasa kulungan na siya. Dahil nga sa hindi ko masyadong alam kung anong eksakto kung bakit nagkakaganon ang kanyang buhay, pero ang pagkakaalam ko ay yung anak, mayroon siyang boyfriend na afam. Itong si Tommy ang pangalan. Ngayon, itong si Angie, pinapaliguan niya yung bata. Siyempre, alam mo, panatag yung Pilipina. Akala ay mahal na mahal siya, tapos pinapaliguan niya. Itong palang Tommy, ikinukunan niya pala ng video or picture ata yun, hindi lang ako sure. Pero yun lang ang mga nalalaman ko. Para bang, tapos, eh, ayan, ito kasing boyfriend ni Angie, eh, may kaso pala to, patong-patong na kaso pala to, isa pala tong, kumbaga, hindi maganda ang kanyang background. Kaya nakakatakot kapag yung may mga kaibigan kayo guys, o kaya may mga boyfriend kayo na mga afam, wag na wag po tayong magtitiwala kaagad kasi baka lesson learn nga itong kay Angie. Akala niya mahal na mahal niya, mahal na mahal siya nung afam, kaya ayan, pinapaliguan niya yung bata syempre. Tapos habang pinapaliguan niya yung bata, siya ay naka-video.
Na pinapanood ni Tommy, yung pala ay kinukunan ng video nung AFAM. So, ngayon, para siyang naging, yung alam nyo ba guys, yung parang yung mga bata na kinukunan ng video tapos binibenta ng nanay para magkapera. Ayun, pero si Angie naman, hindi naman niya yun naisip na ganun yung gagawin nitong AFAM. So, ayan nga, nagkanda gulo-gulo na hanggat sa, yun, nakasuhan din si Angie dahil nga sa child abuse. Actually, ang kaso niya yata ay tatlo. Hindi ko lang maalala yung iba, pero ito yung naalala ko lang yung child abuse. So, napakahirap guys kapag yung hindi mo naman sinasadya tapos nagkakaroon ka ng problema, mga ganito. So, isa ito sa, hindi talaga lahat ng AFAM ay pwedeng mapagkatiwalaan kahit sabihin mo bang mahal na mahal ka, pero mahirap pa rin magtiwala. Eh, kahit na nga sa mag-asawa, mahirap pa rin kasi minsan may mga couples na nag-abang mayroon silang gumagawa, di ba, nagbibideo sila. Hindi ko alam kung bakit sila nagbibideo ng ganon. Eh, siguro nag enjoy sila sa ganong bagay. Eh tapos 'di ba kapag nag-aaway, ayan na nandyan na yung tatakutin ka kapag iniwalayan mo ko, ganyan ganyan. So parang itong si nangyari dito kay Angie, parang ganon din. Kasi sobra siyang nagtiwala doon sa AFAM na yon. Kaya iyak siya ng iyak na nakakaawa rin. Kaya lang nakakaawang nakakainis itong babaeng ito kasi nga sa bawat magla-live siya, puro pera ang nasa bibig niya, puro pera yung kanyang sinasabi. Bigyan mo ko ng pera, bigyan mo ko ng ganito, padalhan mo ko ng ganito. So di ba nakakainis? At saka hindi lang nakakainis, nakakasira sa ating mga Pilipina na hindi gumagawa ng ganong bagay. Kaya mahirap yung puro bang hindi ko ma-explain na yung nararamdaman ko ba na tingin sa atin ng mga ibang lahi ay tayo ay mga mukhang pera, ganon. Kaya nakakainis na nakakaawa itong babaeng itong si Angie. Eh, kasi pati yung mga matitinong babae, mga matitinong mga Pilipino ay nadadamay. So, ayun na ha guys, medyo naputol yung ating video dahil nag-alarm yung aking cellphone. So, yun lang ang aking masasabi. Sana naman ay hindi ganon yung kanyang kinikilos, lalo na dito sa social media. Maraming nakakakita sa'yo, maraming nanonood sa'yo, lalo na kapag ikaw ay medyo nagba-viral-viral. So, Kailangan eh medyo pag nandito tayo sa social media, kailangan meron tayong kumbaga may timer ang ating mga kilos dito sa social media. Hindi lahat na bagay ay pwede natin sabihin. Hindi lahat ng bagay pwede natin ibulgar yung ating personal na buhay. Yan, ito kasing si Angie, ganun eh. Parang wala siyang pakialam sa mundo kung mapapasama siya o ano, wala siyang pakialam sa mundo. Basta ang iniisip niya lang magkaroon siya ng pera. At parang ganun nga. So, napakahirap, guys. Hindi ko alam kung taga saan ito sa Manila, pero ang salita niya ay parang taga Bisaya yata ito siya. So, siyempre kapag ganun ang isang tao sa isang lugar na ganyan, pati yung mga matitinong mga Bisaya ay nadadamay. Kasi mayroon akong nababasa sa mga comment na Bisaya kasi hindi naman ganun, hindi naman porket Bisaya, eh, hindi naman lahat ganun. Eh, meron din naman ako, Bicolana, meron din naman hindi matinong Bicolana, pero hindi naman lahat ng mga Bicolana ay ganun. So, meron lang talaga akong nababasa na mga hindi maganda. Kaya yung mga bagay na hindi mo ginagawa, kapag mayroon kang kababayan na gano'n na nakikita na sa buong mundo na gano'n ang ginagawa, gano'n na nga ang iniisip ng mga ibang lahi. Kaya tayo na pagsasabihan tayo ng mga gold digger, lalong-lalo na yung may mga asawang mga afam, ng isip ng ibang tao, tayo ay gold digger. So, hindi sa ganun, guys. Eh, yun lang talaga siguro yung kapalaran natin. Eh, ako nga, eh, wala akong ka plano-planong mag-asawa ng ibang lahi, pero napunta pa rin ako sa ibang lahi. So, siguro yun talaga yung kapalaran ng isang tao kaya nakakapag-asawa ng ibang lahi, ganon. So, ako, hindi ako naghanap ng ibang lahing asawa katulad ng iba na naghahanap talaga sa internet, dito sa website. May mga website na pwede mong makachat na mga afam. Ako, hindi ako naghanap ng ganon. Pero ganon pa rin, eh, doon pa rin ako napunta sa afam. So, ganon, guys. So, anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, pakisuportahan nyo naman po yung aking channel. Please subscribe my channel at pakipindot nyo po ang aking notification para ma-notified po kayo kapag ako po ay nag-upload ng video. So maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat at sana ay lagi po tayong mag-iingat. God bless. See you on my next video. Bye-bye. Bye-bye guys.
See you next time. See you in my next video. Baka mamaya pag uwi ko ng bahay makakapag video ulit ako. Kahapon kasi naglinis kasi ako ng aquarium. So medyo napagod yung inyong lola. So baka mamaya makapag-upload ulit ako ng video. So gustong-gusto ko talaga nag-upload ng, kung maaari nga lang ay araw-araw akong mag-upload ng video, pero minsan wala talaga akong time. Eh kaya sinisingit ko minsan yung aking video kasi talagang nakaka-miss. Ang sarap kaya mag-vlog, ano na para kang katulad ko, wala akong ibang kakwentuhan dito, eh puro ibang lahi. So mas gusto ko yung nagba-vlog ako, at least pag ganito para na rin akong may kausap na mga Pilipino. So guys, maraming maraming salamat po. See you in my next video, guys. Bye bye.